Pinipilit kasi. Ito namang nagtrabaho sa kalsada, alam naman may, may, may dumadaan. Lahat na lane sinisira. Ngayon, tinatakpan ng lupa. Ngayon, dumadaan yung malaking truck. Tingnan nyo ano nangyari. Di na bulahaw dyan. O, hindi na makadaan lahat. Kasi nasa gitna talaga. Sakop niya dalawang lane. Ang bihira naman kayo. Ito yung truck na ng driver na naman. Hindi naman tinitingnan nga malambot yung, siyempre lupa yan eh. Tinambak na lang yan ng contractor dito sa D P W H. Eh, sana naman inaano nyo. Ang kabilang lane dapat hindi nyo sinisira. Tingnan mo ngayon, di. Sinisira lahat, di. Tapos tinambakan nyo ng lupa, di. Tingnan nyo ang nangyari. Di mas lalo tuloy nagkagulo-gulo dahil nabulahaw na yung malaking truck. Oh, buti na lang mayroon backhoe nga mag-assist. Iwan ko, kaya ba yan buhatin yan kasi punong-puno eh. Tingnan nyo kabahidor, oh. Malaking backhoe ang nag-ano. Pag video-video lang tayo ha. Oh, tingnan nyo oh. Oh, yung truck na yan, nabulahaw. Wala, wala talaga makadaan. Hindi pwede umatras. Umakyat ang driver. Sana maano yan. Maka ano tayo, maka, makadaan. Nakakainis kasi ito nagtatrabaho. Lahat kasi sabay-sabay sinisira. Tapos tinakpan lang ng lupa. Eh, tingnan nyo ngayon ano, ano, ano ang nangyari. Ay, sana ma-okay na yan, no, Lord? Ah, lagyan natin dito ating kamera. Diyos, mayroon naman isa dito nga emergency yata siguro to. Bakit sinasalubong pa ang nagtatrabaho? Emergency, emergency ba to? O, tingnan niyo yung mga kabiyahidor, oh. Itong isa na mga kotse. Nandiyan naman siya nag ano, counterflow. Paano makadaan ng ano dyan? Truck kung makaligtas dyan sa kapabulahaw. Ay, naku talaga. Emergency siguro sa ganito. Wala naman. Nag-ano naman. Talaga naman itong mga to. Bigat ng buhangin eh.
Umalis ka dyan, naku, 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 itong kotse na to, naka counterflow pa talaga nga. Alam naman niya nga, ano yan. Bahala ka dyan, hindi kita bigyan ng daan. Paano kita mabibigyan eh, ang haba ng pila ko. Tapos ikaw, mangagaw ka kagad, mag-insert ka ng pila. Respeto tayo. Kung mahaba ang pila, dapat pumila ka. Hindi yung oh, nakaligtas na yung truck sa Kabulahaw, kabiyahidor. Oh, itong isang kotse naman, oh, na problema, di na ka, ka diretso itong isa dahil sa counterflow itong isa. Loko-loko talaga itong mga driver. Alam nga nagkagulo-gulo na. Mag-counterflow pa, di mas lalo matraffic tayo. Uy, dami talaga mga pasaway na driver. Kasing dami ng forcer na pasaway din. Oh, baka mabulahaw tayo nito. Medyo malalim pinagli- pinaglibingan dito, kabiyahidor. Oh. Naku, may sumusunod pa yata. Tingnan nyo yan, oh, kabiyahidor. Ito ang truck. Oh, dito siya nabulahaw. Ang lalim talaga. Lalim pala dyan, oh. Naku, naku. Naku, Lord. Baka maano tayo dito. Ah. Yeah. Ay, naku, itong mga contractor talaga. Bakit sabay-sabay sinira yung daan? Kung sabay-sabay niyo sisirain, eh, dapat sana eh, wag na kayo magpadaan dyan. Diba? Para wala nang matraffic. Kasi sabay-sabay sinira eh. Luka-luka. Nakabwisit ng umaga itong mga kabiyahidor.